Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Totoong kinuhang judge ang T V host na si Boy Abunda sa katatapos lang na pageant ng Miss Universe. Kinim- kinumpirma ni Tito Boy sa The Talk segment sa episode ng kanyang Fast Talk with Boy Abunda kung saan ipinaliwanag niya kung bakit hindi siya natuloy. Inamin ng T V host na disqualify siya bilang isa sa mga hurado ng international pageant dahil sa naging interview niya sa pambatong kandidata ng Pilipinas na si Michelle Dee. Ako ay naimbitahan but I was also disqualified from judging this year's Miss Universe dahil I did an interview with one of the candidates, si Michelle Dee. <clears throat> Ang revelasyon ni Tito Boy. Sa kanilang rules ay bawal yun, ani, aniya pa niya. Matatanda ang in-interview ng Fast Talk host si Michelle Dee ilang araw bago bumiyahe ang Kapuso star patungong Amerika at El Salvador para sa pagsabak niya sa Miss Universe. <clears throat> Pag-amin ni Tito Boy, I can imagine how difficult it is to judge, but we're still very happy Michelle got go to the top ten. We just have a lot of questions, but pagdating ni Michelle dito, sana'y magkaroon tayo ng pagkakataong makausap siya ng personal. Sa guesting ni Michelle sa Fast Talk, binigyan siya ng mga posibleng ibato sa kanya ng mga tanong sa Q and A portion at in fairness, nasagot naman ng bonggang-bongga ng dalaga ang mga ito. Umabot hanggang top ten si Michelle at nalaglag na nga lang nang i-announce na ang top five. Ang bet ng Nicaragua na si Sheynnis Palacios ang kinoronahang Miss Universe two thousand twenty-three. Thanks guys for watching and God bless everyone.